Good afternoon. Magandang magandang tanghali sa inyo. <clears throat> Eh, tayo ay kagigising-gising lang. Eh, tayo magluluto ng pananghalian, mga guys. Ito, samahan niyo ako maghiwa ng aking mga gulay. Yan. Mga guys, magandang magandang patanghali at pahapon sa inyo lahat dyan. Ayun, kagising-gising ko lang mga guys. Tayo ay magluluto ng pananghalian. Ayun, samahan niyo ako maghiwa ng sayote. Sayote na lang gugulayin ko mga guys. Ayun, kunti lang sinaing namin, no. Kaya samahan niyo ako mga guys. Maghiwa ng gulay. Sayote. Dito ko siya lulutuin. Tara, let's go mga guys. May sangkalan tayo. May sangkalan. Walang ibang mga ulam mga guys, kaya gulay lang muna tayo. Isa lang, gigisa natin sa sardinas. Yun.
Kutsilyo pambalat lang natin mga guys. Eh, wala tayong pambalat ng ano eh. Yung ginagano nila, yung manipis lang pagkakabalat. Sa ating kutsilyo lang. <laughs> Medyo madulas nga lang ito dahil pagulang na siya mga guys eh. Yan, shout out sa inyo mga guys. Luluto tayo ng gulay na simpleng luto lang. Kaya wala mo tayo pang sahog. Kaya dito na lang tayo. <laughs> Shout out naman sa Youngstown, no? Shout out sa inyo. Sa inyong kumpanya. Baka naman. <laughs> Pero in fairness ha, masarap yung Youngstown. Masarap yung timpla niyan. Dulas talaga mga guys. <laughs> May sipon ako mga guys, pasensya na kayo ha. May sipon tinubo ako eh. <clears throat> Dahil sa kalang ano, panahon, malamig. Eh, nasa biyahe yung mga anak ko eh. Kaya ako lang naiwan muna dito. Tsaka yung tropa nila na. Yan mga guys, tapos na natin nahiwa. Ayan. Tapos na natin siya nahiwa mga guys. Tapos maghiwa tayo ng mga sibuyas, bawang, pangrekado. Ayan.
Dito, Teniente, Kapitan.
Choco. Kape Choco.
Bomba na.
Sabi ko, naka-video ko eh. Bahala kayo.
Ano ba? Ano ko pa?
Aral na ito, Ses?
Ha?
Aral na ito, Ses?
Oo. Nakita ko, kuya. Nakamotor ka.
Saan?
Doon.
Guys, gigisa na tayo. Ayan, nakasalang na tayo ng kawali. Ayan, gigisahin na natin.
MJ yan.
Yun, mga guys, lagyan na natin itong bawang.
Ayusin mo kasi ng alak.
Sunod na natin yung sibuyas. Ayan. Tapos, lagay na natin yung gulay. Sayote.
Haluin lang natin siya ng ganyan, mga ilang minuto. Ihuli na lang natin yung sardinas mga guys. Kasi nagigisa ko talaga, hinuhuli ko itong sardinas. Haluin lang natin. Yan. Lagyan na rin natin ng asin para kumagat na yung lasa. Ayan. Lagyan na rin natin ng bitchin. Tapos haluin lang natin ng ganyan. Ayan. Tapos takpan natin. Mga 3 minutes, buksan natin ulit. So, yun mga guys, buksan natin ulit. At haluin lang natin ulit ng ano, bahagya. Ayan. Tapos, lagay na natin yung sabaw ng sardinas. Pahuli na natin yung laman niya mga guys. Kasi masyado nang madudurog pag lagay mo na ngayon. Habang pinakukulo natin itong gulay, ihanda lang natin na ano mamaya. Pag malambot-lambot na ng konti, saka natin ilagay.
Yan. Tapos, sasabawan na natin mga guys. Para tama-tama pagkulo niya. Sabay na sa pagpakulo. Habang, ano, para kunting pakulo na lang mamaya. Luto na siya. Yan, tubigan na natin mga guys. Yan. Dalawang tasa, cups lang yata yung mga guys. Ilagay ko, dalawang kalahati. Dagdagan pa natin. Parang kunti lang eh. Yan. Takpan natin ulit. Hintayin naman tayo ulit ng kumulo. Yan guys, yan, kumukulo na. Haluin na natin ulit. Tapos, lagay na natin itong sardinas. Yan. Ang daya, tatlo lang ang laman. Daya ah. Tatlo lang. Yan. Tikman natin mga guys kung tama yung timpla. Ayan, kulang pa sa timpla mga guys. Lagyan pa natin ng asin, mga kalahating kutsara. Hinay-hinay lang pagdagdag ng asin, kaya parang hindi masobra ng alat. Ayan, pakuloy natin ng mga ilang minuto mga guys. Hintayin natin matunaw yung asin. Tsaka na natin ulit tikman.
Pag kulang pa ng asin, pwede kayo magdagdag. Tingnan natin kung okay na yung timpla niya. Tunaw na siguro yung asin. Ayun na, dagdag pa tayo ng konti mga guys. Yan mga guys, oh. Papakuloy na lang natin yan mga 2 minuto. Hahanguin na natin. Pakulo na lang tayo mga guys. 2 minuto. Ayan mga guys, tingnan natin kung okay na. Yun, nakalipas na ng 2 minuto at yun, pwede na. Hanguin na natin mga guys. Tingnan natin. Okay na. Sarap na mga guys. Saka kumagat na yung ano, yung isang pirasong sili linagay ko. Kumagat din yung anghang niya. Saan na yun? Nawala na. Yun. Ito mga guys, oh. Nilagay ko kay sili. <laughs> Sili. May nakita ko dyan isa eh. Lagyan ko, kumagat na rin. Oh. Durugin pa natin para lalong kumatas. Yan. Yan na. Mga guys, hanguin na natin. Ay, kakain na.